Julia Barretto, binawi ang regalong kotse kay Gerald Anderson. Usap-usapan ngayon sa showbiz ang balitang binawi umano ni Julia Barretto ang kotse na dati niyang ibinigay kay Gerald Anderson. Ayon sa malapit na source, personal na kinuha ni Julia ang sasakyan mula sa bahay ni Gerald kamakailan. Ikinagulat ito ng aktor, lalo't hindi raw sila nagkaroon ng maayos na pag-uusap bago ang insidente. Matagal nang usap-usapan ang malamig na relasyon ng dalawa matapos ang ilang buwang pananahimik. Ayon pa sa source, sentimental umano kay Julia ang kotse kaya napagdesisyonan niyang bawiin ito. Hindi naman nagbibigay ng opisyal na pahayag ang kampo ni Julia tungkol sa issue. Si Gerald, sa kabilang banda, ay piniling manahimik sa kabila ng kontrobersya. Marami ang nagtatanong kung ito na nga ba ang hudyat ng tuluyang hiwalayan ng dalawa. Sa social media, hati ang opinyon ng mga netizen tungkol sa ginawang hakbang ng aktres. Patuloy pa ring sinusubaybayan ng publiko ang magiging susunod na kabanata sa kwento ng kanilang relasyon.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.